Dalawang power tools na dapat meron ka sa farm. Plus, accessories nila. Ganito na ang mga in-order ko online. Senyales na tumatanda na tayo. Tara, mag-unbox tayo.
Yan. Ito na. Ito na. Paano ba ba masasabi na matanda ka na? Well, baka matanda na talaga ako. Kasi twenty-nine years old na ako at iba na yung kinakasaya ko. Ano ba ang kinasasaya ko? Ito. Imbes na magagandang bagay, ito ang in-order ko sa Shopee. Ito. At ito. Yan. Lalaki niyan. So ano ba itong mga in-order natin na to? Actually, itong mga bagay na to, previously meron na ako nito. Nakakalungkot lang na siya ay nawala unexpectedly. Ngayon, masaya ulit ako dahil dumating na yung order natin. I-unbox natin ngayon. Okay. Okay, ito, ito yung isa sa pinakauna kong tool. Kasi ito yung ginagamit natin panggawa ng equipment natin, yung ating bulk feeder at bulk waterer. Ito ang ating hole saw. So itong uh, tool ko na to, ang presyo niya ay uh, seven hundred twenty-eight kasama na yung shipping. So ito ang itsura niyan. Bam! So ito, di ba, attachment natin ito sa ating drill para pag nagbubutas tayo ng mga bagay-bagay. Okay. Mukhang goods naman siya. Okay, dito lang yan. And then itong isa. Yan, ito na. Ganda nito. Tada! So ito yung set natin ng drill bit. Kasi marami tayong projects dito. May nagbubutas tayo from time to time. May anong nangyayari? Kailangan natin bumili ng mga iba't ibang drill bit. So with this, iba't ibang size. Meron ng pang kahoy, meron ng pang concrete, meron ng pang metal or plastic. Yan. Kompleto. So ang uh, bili ko dito is five hundred thirty-one pesos with shipping na yon. Okay. Diba? Ganda. Okay, dyan na lang ulit ito. Then syempre, ang ating pinaka maganda. So ang cost nito is three thousand four hundred fifty. So ano ba ito? Malaki na to, no? Check natin. Yan. Ito na. Ito na. Tada! Stanley Drill at Stanley Angle Grinder. Yan. So package ko na siyang nakuha. Okay. Tingnan natin. Ang kagandahan dito sa drill na to ng Stanley, six hundred watts, thirteen millimeter impact drill. So pwede na siya sa concrete. Naka case na siya na kanya. Boom!
So check natin yung mga accessories, no? So ito yung pampaluwag ng uh, para magpapalit ng drill bit. So ito yung mismo nating drill. Yan. So meron itong forward and reverse function. Yan. Tapos speed, magiging variable pa yung speed niya based sa pagpisil mo sa trigger. Yan. Tapos meron ditong normal at merong hammer. Tapos syempre meron tayo ditong handle. Syempre yung ating user manual. At ang maganda, bonus, ang ganda nung case, di ba? Yan. Yan lang yan. And then, ang ating final angle grinder. Ito ay maliit lang kasi siya ay seven hundred fifty watts lang. Pero okay na okay siya pang sariling gamit at pang D I Y. Tingnan natin. You know, user manual, ating grinder itself. Yan, ganda, di ba? Tapos syempre yung ating pangpalit ng bala natin. Tapos syempre, meron tayong yung handle natin. Syempre, for stability din siya. Para stable pag nagkakat ka. And then itong, lagi ko itong ginagamit, itong ating protector. Okay, basically, pag tumatanda ka na, ito na yung nagpapasaya sa'yo ng mga gamit. So obviously, wala tayong kuryente dito sa ating paddock. Kaya punta tayo sa farmhouse. I-try natin itong ating mga bagong laruan na power tools. Tara. Okay, andito tayo sa ating hydroponic. Siyempre, para matry kung gumagana. Yan. Tapos ito ang ating angle grinder. Tingnan natin kung gumagana. Okay, check natin lagi kung nakapatay bago isaksak. Then, so yan. Good sa ating mga binili. So yun, i-comment nyo sa baba kung ano nagpapasaya sa inyo sa Lazada at sa Shopee. Yun lang. Peace.